Kami sa ano, center.
Kaya mo naman. Ako nga eh, kanina nga hirap na hirap akong bata.
Magpapaturok po yung aking apo ng anti-rabies.
Dito.
Kaya left and right yun.
Magpapaturok siya ng anti-rabies.
Ay.
<laughs> Dalawa po.
Ha? Dalawa ba?
Opo. Left and right po talaga.
Ay!
<laughs> Kota ka ngayon. Hayaan mo, kaya mo
Oo nga.
Oo, sige po muna.
yan.
Yung tatlong beses parehong ano yon, panay ano ah? Left and right?
Yes, ma'am. Lahat po. Yun po talaga yung ano, yung method natin.
Lagot ka ngayon.
Left and right.
<laughs> Left and right. Left and right. Naaawa nga siya dun sa pusa namin eh. Kasi eh, pinaalis ko na, pinadala ko sa Kabulusan.
Ah, talaga?
Oo, kasi alaga nga namin, eh, alam naman naming mabait siya, kaya lang malandi.
Oo. Ah.
Malandi kasi siya.
Mas maganda kasi po, ma-observe yun. Pero since kung tatapusin naman yung treatment, eh, sige po, wala tayong magagawa kung napaalis na po, ano.
Oo. Hindi naman nang andun doon siya nakatira sa kabilang bahay doon sa aking anak.
Ah,
Doon siya nagpipirmi.
ay, pero ngayon po, inalis niya na sa bahay.
Oo, wala na sa amin pero andun sa anak ko sa Kabulusan.
Oo.
<laughs> Sabi niya, "Nanay, hindi umaalis, andito lang sa bubong, oh."
Sige po. <laughs>
Sabi niya. <laughs> Sabi ko, hayaan mo na, bigyan-bigyan niyo na lang ng pakain, nakakaawa naman.
Opo.
<laughs> Marami naman siyang sabi kasi nung anak ko, "Nanay, doon ko na lang dadalhin sa site kasi marami siyang makakain doon."
Mm.
Sabi niya. Kaya lang, ay bawal naman palang ipasok doon sa gate.
Mm.
Kaya ayun.
Yun din po yung nakakalma sa kanya before. Laging yun.
Oo, laging yun.
Suki ka pala ha. <chuckles>
<laughs> Trip na trip siya nung pusang yun eh.
Mm.
Gustong-gustong yapusin yung ay ko naiinggit siguro yan sa binti mo.
Mahirap pag gano'n. Ano na kaya ako? Dapat lagi ka nakapantalon.
Oo, ako kasi lagi din akong nakamahaba.
Kahit po nakamahaba. Lagi po ako nakapajama, tumatagos pa rin po yun.
Oo, kasi mahaba yung ano nun. Dapat yung maong ano.
Kakapasipsip ko nga lang po na ano naman.
Ah, talaga?
<chuckles> Nung isa.
Halimbawa, pinasipsipan ko ngayon, kinabukasan, nakalmot na uli.
Ayun.
Naku.
Nagpapasipsip ulit pagka gano'n?
Oo.
Ah.
Eh, kaya sabi ko, naku, wag na, alisin na natin yan.
Oo nga, mahirap.
Ay ano naman siya, malakas naman siya.
Mm.
Wala naman siyang sakit eh.
Okay. Nararamdaman ko puso mo.
<chuckles>
<laughs>